Okay. Hey guys, good morning, good afternoon, good evening. Welcome to my channel, Hailey's Channel. Yung video ko for today ay magmamarinate po ako ng chicken wings. Bali po ito guys, hinugasan ko na yan ng mainit na tubig para po matanggal-tanggal yung mga dumi-dumi at saka mga germs kung ano-ano pa. And ito po, mayroon na akong dinikdik na bawang, bali po 1.5 na bilog, isang bilog sa kalahati yung dinikdik kong bawang at saka may black pepper na yan, yung itim-itim na yan ay black pepper guys. And so ilagay na natin. Bali po ang gagawin natin today ay magmarinate tayo, pero lalagyan natin ng lemon. Lemon po yung flavor natin. So ito po guys, sasabihin ko muna ito. Ito po yung sausawan natin, ay yung ano, yung sauce natin ay linagyan ko siya ng konting oyster sauce, soy sauce, salt, and sugar, and cooking oil. So nakikita niyo po guys, yung parang may manti-mantika, linagyan ko siya ng oil. So ayan, ito na po yung ano natin, ilagay na natin yung chicken. Ayan. Chicken wings, bali po guys, kakamayin natin ngayon ha. So ayan, napakarami, hindi ko po alam. Bali, ibababad ko yan ng kahit 2 gabi para po sa susunod. Nagkalasa, sobrang lasa. So ito po yung sausawan natin. Ay no, sorry, hindi sausawan. Bali, soy sauce natin. Ayan natin para po ano. Ayan. So lagay na natin guys yung sauce. Oh, guys, may natitira pang ano ho, sugar. So, mix natin. Tikman ko. Masarap po guys. Okay na okay yung timpla. Pero mas masarap mamaya kung ilalagay natin yung lemon. So, ilalagay na natin yung lemon. Yan. Yan. So, pipigain natin para po yung mga juice ay mapunta sa my chicken. So, actually, itong piniga natin to ay hindi natin itatapon. Bali, i-mix din natin yan. Pag nilagay natin sa fridge para po magkakaamoy ng lemon. So, ayan guys, masarap na to. Gabing-gabi na pero bababad ko to guys para po pag wala po kaming ulam, meron pa akong kukuhanin na i-bake or ipriprito. So, ayan.
Ayan guys, ano ba? Diba? Sarap. Ang sarap. So, ngayon, susupot natin yan guys. So guys, ito na po yung binabad natin na chicken wings. Ayan, so ibababad natin lang ng one night. One night at saka isang araw. So, para po magkalasa siya. So, ngayon, I'm sorry guys sa background na kasi yung aso namin. So, ngayon, ilalagay ko sa ref. Bali, ilalagay ko na lang dito sa supot guys. Bali, doblehin ko ng supot. Doblehin natin ng plastic. Ayan. So, this is it guys. Ayan, ilalagay na natin sa fridge guys. Sa supot na lang natin ilalagay. Ito guys, i-bake na. Pwede i-bake, pwede rin prito. Ayan. So guys, stay tuned guys. Bukas po malalaman natin itong lulutuin natin bukas. God bless. Hey guys. Kumusta na po tayong lahat? Guys, remember nyo yung binabad natin kahapon, kagabi. So, meron na po tayong pwede na nating prito today or i-bake. Pero ngayon, prefer ko prito guys. So, ito, lalagay natin sa strainer para po matanggal yung tubig. Tapos, ngayon, lalagyan natin ng, tignan nyo guys, so, sobrang lasa na yan ha. Ito, ngayon, sobrang ano yan, sobrang malasa na kasi one night and one day. So guys, ito po yung ano natin ha, kawali natin. Papainit na tayo ng mantika be. Pero dapat guys, medyo damihan natin ng mantika ha. Pero syempre, ang gagawin natin para po isa-isahan lang guys. Bali, isusupot natin ulit to. Itong binabad natin para lagyan natin ng seasoning. Yan. And ito po nakasupot na. And ilalagay natin yung, guys, kikita nyo to. Bali, ilalagay natin yung flour. And kukulugin natin siya. Ayan. So, ganyan lang po ginagawa ko. Para po lahat po malagyan. Ayan. Wow. Tignan natin guys. Oh, you see? Diba guys? Yan. Babad na babad. So, ayan na guys. So, hey guys. Ito na po yung ano natin ha. Yung linagyan natin ng flour. So, covered na po lahat yan. So, pwede na tayo magprito. Yan, napakaganda, di ba guys? Hi mga guys. Pwede na tayong magprito.
Prito na tayo. Ayan po guys, napakasarap. Ayan. Uh-oh. Ayan. May mga bawang kasi. Ayan. Madali lang maprito guys to kasi marami yung mantika ha. Lalabas kasi yung alaga ko isa kaya prito, magluto tayo ng maaga. Ayan, almost done. Ayan, ang gulay natin mamaya ay broccoli. Ayan. Ang ganda ng kulay. Chicken Joy. Kahit di na po ako guys kakain sa Jollibee. Masarap tong liho ko today. Pwede natin ilagay lahat. Okay guys, so almost done yung fried chicken natin. Okay, so mayroon na po tayong gulay. Bali po ang dinner namin today ay ito. Tapos may gulay po kaming broccoli. Guys, ito po yung gulay namin, no? Kamats nung fried chicken ko. Okay. Okay, almost done. So, lagay uli natin yung mayroon pang natirang papat para po walang matitira. So, prito na natin lahat. Habang, kasi done na po yung iba. Ayan. And once again, guys, tonight ay New Year Eve. So, once again, Happy New Year to everyone. And thank you, thank you guys sa support ng channel ko, Hailey's Channel.
Oh my God, that's so yummy. So guys, habang naantay natin maprito ito ay prepare natin yung rice namin. Rice natin. Hello guys, so ito, prito na po guys yung chicken wings natin. So i-prepare na natin yung mga pagkain ng mga bata. So ito, meron po ako dito rice. Yan. So dalawang rice po yan. And lalagyan po natin ng gulay. Ayan guys. Ito yung gulay natin. Ayan. Bali po, ganyan lang po yung balik kamay na natin. Ayan. So, ayan na po siya. Okay na po yan. So, ito guys. So, maglalagay na tayo ng chicken. Bali po, malinis po yung kamay ko ha. Dito. And here. Yan. Bali po, hindi sila mahilig ng mga ganito. Konti lang. Ayan. Bali, lalagyan ko siya ng apat. And apat din dito sa kabila. Ayan. So, meron pa tayong ilalagay na kamatis. So guys, maglalagay tayo ng kamatis. Dapat maayos. Yan. And sa kabila ay kamatis din. So, ayan guys. Okay.
So, ito guys, yung tadadaan! Oh my God, so yummy! Ayan! So guys, ito na po yung dinner natin today.